Tanghali, guys. Magandang tanghali sa lahat. Luto tayo ng lunch, guys. Ano, pritong tilapia. Gamit namin kahoy. Sayang din kasi pag gasol, guys. Marami namang kahoy. Kahoy na lang muna. Wala pang gastos. Diba? Ganito lang, masarap lang ang luto pag may maraming kahoy, guys. Kasi hindi ka nagagastos. Ayun. Masarap yung luto ng kahoy, guys. Ito yung lunch namin. Pritong tilapia para sa lunch. Ayan. Kahoy yung gamit namin, guys, oh. Bye, guys! Magluluto muna ako.